So ganun pa man kabayan, ito yung uh, status ng Makati Subway ngayon, no? Yan. Uh, sa pag dito kayo dumaan kabayan, talagang malinis. Oh, ang ganda oh.
Known as the financial and commercial hub of the Philippines, ito ay kilala as a high concentration of multinational and uh, local corporation. Matatagpuan yung mga iba't ibang office towers tulad ng mga banks, Philippine Stock Exchange, and foreign embassies. Ito po yung Makati City. At itong Ayala Avenue, ito po yung main road na one of the busiest. Ngayon, titignan natin yung mga pagbabago dito sa Makati City, lalo na sa Ayala Avenue. Unahin na natin itong Makati Subway na nag-start pa yung groundbreaking two thousand eighteen. Pero ngayon, ano na ang status? Pupuntahan din natin itong mga underpass ng Makati kasi ito ay nagkaroon ng redevelopment. Tingnan natin yung, uh, itsura ngayon kasi yung iba dito tapos na. One of the modern underpass dito sa Metro Manila.
Nandito na tayo sa Buendia, sa Makati City. Ngayon kabayan, uh, papasyal tayo sa Makati ngayon. Titignan natin yung mga ongoing uh, development projects at saka yung mga ibang projects na ano na yung status. Katulad na lang nitong Makati Subway. Yan, dito po yan ha, papunta to sa Makati Med eh. I'm sure uh, maraming excited at saka natuwa nung, nung na-update natin to. So nagkaroon to ng groundbreaking I think way back two thousand eighteen pa. So almost seven years na yung nakalipas, pero ito na yung sitwasyon ng Makati Subway ngayon. At ang uh, latest balita na nakuha natin dito ay hindi na siya feasible dahil yung ibang uh, depot or station nitong Makati Subway ay uh, nasa or nasa under ng Taguig City. Sabi nila siya feasible. Pero ganoon pa man, malaki na rin yung nagawa nilang project, ang uh, progress, no? Katulad nitong paghukay nila at saka yung paglagay ng mga bakal dyan, no? Malaking tulong sana itong Makati Subway project para maiwasan yung traffic at uh, mabilis yung pagbiyahe nyo dito sa part ng Makati. Makati Subway, kapag uh, natuloy at natapos yan, yan ay uh, magko-connect sa Pasig River Ferry Station, M R T Line three, saka itong Metro Manila Subway. Na sayang matuloy ito. Malaki na rin kasi uh, ito, yung mga kuwan nito, yung sa tunnel boring machine niya, yung ibang parts niya, nandun na sa Makati, Makati City Hall. Pupunta na natin yun eh. Yan oh, uh, unti-unti nalalagas na yung tarpaulin, no? Yan yun.
Yan, kasi kwanto eh, alam ko magsisimula dito sa kanya, tapos dadaan siya ng Makati City Hall tsaka University of uh, Makati. Maraming magbenepisyo nito. Alam nyo ba na napakahirap mag-commute dito sa Makati? Lalo na pag dyan ka sa Ayala Avenue. Pahirapan yung commute dyan, lalo na pag uwian. Lalo na pagka payday, fifteen at saka thirty. Yan lang po yung status niya ngayon. Parang uh, walang galawan, no? Okay, so ganun pa mga kabayan, punta na tayo ng Ayala Avenue ngayon. I-picture naman natin dito yung mga natapos na na project at saka yung ongoing pa. So ang Ayala Avenue, ito yung uh, main road na karamihan ng mga office towers ay nandito sa Ayala Avenue matatagpuan. Yun. So ito po yung R C B C Plaza, Yuchengco Tower, Yuchengco Museum. Nakakamiss dito sa lugar. Lalo nung uh, estudyante pa, no? Dito karamihan ng mga kanyan, yung mga nag-O J T na mga course nila ay about sa banking and finance, sa commerce. Saka nakakamiss din dito dati na pag-uwian na, no? Talagang nagigipaghabulan ka dyan sa sakayan ng mga bus para makauwi. Kasi sobrang kuwan dito. Uh, hirap sumakay lalo na pag uh, rush hour, yun na nga. Pag uh, payday. Talagang paunahan niya kasi puno yung mga bus lagi, no? Kaya nga yung mga pupunta lang ng Pasig River Ferry or sa M R T, natatagalan pa. Dito pa sila sumasakay, di ba? Kung may Makati Subway yun, mabilis sana, di ba? Pagpunta lang nila doon. Wala eh, kumbaga paikot lang yung Makati Subway dito sa Makati City. Uh, so pag dito kayo dumaan kabayan, talagang malinis. Zero vendor at uh, organize yung mga sidewalk. So karamihan ng mga tao ito kapag tatawid dyan sila sa underpass dumadaan yan. Kaya naman yung mga underpass dito may mga mural painting, may mga ads, may escalator. So talagang uh, kanyan, uh, convenient para sa mga uh, naglalakad dito. So sa mga nagtatanong naman kung hindi makadaan sa underpass, meron din itong exclusive lane para sa mga senior citizen, P W D, pregnant woman katulad nito. Yan, merong uh, kanyan, exclusive pedestrian lane. Ito naman yung waiting area para sa mga bus. So ito po yung bagong building, oh, kinoconstruct. I think ito na yung sa B P I. Malaki din to. Ilang years yan bago matapos. Oh, uh, rebulto ni Kondo. Ninoy Aquino.
Ayan guys, ah, ito po yung Ayala Triangle na ongoing din yung development dyan. Ah, ito po yung Makati Avenue. Ayan. So pumunta natin ngayon itong mga underpass dito. Ah. Meron dito na tapos na eh. Maniwala kayo sa hindi kabayan, yung Ayala Triangle, dating kwan yan, airport. Kaya kung pumasok ka dyan sa loob, para sa merong runway. Yan, dating kwan yan, airport. Yan kabayan, kita nyo ba yung, I think, is, yan yung one of the tallest uh, buildings in Makati. I think ito yata yun eh, tallest building sa Makati lang ha. Ito po yung Peninsula Manila. Yan, dito tayo ikot ngayon. Ito na yung Ayala Center. Tallest building. May sidewalk area. Unang pupuntahan natin itong Apartment Ridge Underpass. Tapos lakad tayo dito, papunta hanggang dun sa may uh, intersection malapit sa Ayala Triangle. So itong Apartment Ridge, mukhang tapos na yata ito. Tingnan nga natin. So dito rin katabi sa ginagawang bagong building. Ayun, no? Mukhang ito yung mapapasama sa one of the tallest building dito. Oo. So isa lang yung ikon niya dito, escalator. Wow, ganda oh. Apartment Ridge, tapos diretso Peninsula Manila sa kaliwa dun. Di ba? Ang ganda. One of the modern uh, underpass dito sa Metro Manila. Yung dingding niya, may uh, mural. Tapos uh, bagong linis din yung tiles niya. Ito yung maganda ito kabayan, itong mga escalator. Para hindi mahirapan lahat ng mga kan dito dumadaan. Tulad ng mga senior citizen. Ganda, ang linis na. Walang kanyan. Walang leak. Sana ganito din yung gagawing underpass na sa ibang lugar. No? So dito, papuntang ano to, Ayala Triangle.
Kaya dito may natural light, no? So lakad natin dito papunta sa Ayala, Ayala Triangle. Ganitong sidewalk sana, ano, na, na talagang nakahiwalay siya sa kalsada. Ang maganda nito, may mga trees pa dito sa sa may ikon ba? Yung center island niya dyan, no? Pag ganitong way na sidewalk ka ba, safe na safe talaga yung mga tao na sa mga sasakyan na dumadaan yan, di ba? Tignan mo, meron pang kanya, no? Barrier, oh. So, medyo malayo yung underpass. Wala siya dito eh. So, tatawid pa tayo dun sa kabila. Ito na yung sa Makati Avenue. Peninsula Manila. Ganda ito, parang swimming pool, oh. Oh, ang ganda ng uh, kung dito kabayan, ah. Yung pedestrian lane. May nakalagay stop talaga, oh. So, bawal tumawid.
Signal is green.
So, yan, kapag naka-green na yan, pwede nang dumiretso.
Berde na ang ilaw. Maaari nang tumawid. Signal is green.
Grabe, napaka-modern ng uh, nila dito, no? Traffic light para sa mga pedestrian lane. So, medyo malayo yung ikutin. Wala kasing underpass dun eh. Dadaan ka pa dito, iikot ka pa para makatawid sa Makati. Yung Shangri-La doon malapit sa Manila Bay, sarado na. Sarap pala mag-jogging dito, oh. Yung Legaspi. Ito yung Legaspi uh, underpass. Okay guys, ito yung waiting area. Ah, punta na, punta naman tayo dito sa kabila. So ito naman yung Legaspi underpass. Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Bagong palit yung tiles. Tapos ito, siguro ito yung mga future ads nilalagay nila. Tapos yung mural painting, ang ganda, oh. Napaka-modern. Ano sa tingin nyo, kabayan? Dagdagan pa yung mga escalator dito. Ano, oh. Ganda. Malaki na yung in-improve ng uh, Legaspi underpass. Ayun, no? Ito natural light. May uh, mirror.
Saan ba ito?